Magbasta na po kayo ng ballpen at papel. Isulat po ninyo yung coins at year na aking binibili. So guys, ibubukod ko na yung mga limang piso, sampung piso, saka piso para madali kong mabilang. Hello guys! <laughs> Magandang gabi sa inyo. Ako po ito, si Gello Coins T V. Ito muna guys ang ating pag-uusapan. Pagkatapos po nito, babanggitin ko po yung mga coins at year na aking binibili. Tapusin po ninyo ang video na ito para malaman po ninyo kung anong mga coins ang aking binibili. Baka mamaya nasa inyo na pala yung aking mga hinahanap na barya. Okay guys, dito muna tayo. Pag-usapan muna natin ito guys, itong one hundred thousand peso. Ito po ay ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas noong nineteen ninety-eight. Ayan po yung kanyang harap. Ito naman yung kanyang likod. Ang kagandahan nito guys, nakakuha ng record ang Pilipinas. Ayan oh. The world largest. Pambihira guys na ano na siya, Guinness Book World of Record. Matindi pala to guys, pinakamalaking pera. Pinakamalaking pera pala to guys. Noong nineteen ninety-eight ginawa. Ang sukat niya eight point five by fourteen. Malaking pera to guys. Nakakuha ng record yung Pilipinas. Ngayon puntahan natin sa Numista guys kung magkano ba ang kanyang value. Alamin natin yung value niya sa Numista. Eto guys, nandito tayo ngayon sa Numista Banknotes Philippines. Ayan po, one hundred thousand peso, Philippine Centennial. Ayan po siya. Tingnan natin kung ano ang kanyang sinasabi. Ayan po, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito po ay commemorative note nineteen ninety-eight two thousand one, one hundred thousand pesos. Ang composition niya, paper. Ang size niya, three hundred fifty-five by two hundred fifteen millimeters. Ayan po yung kanyang katayuan. Kaya lang pagpatak pala nung August one, two thousand eighteen, demonetize na siya guys. Ibig sabihin, wala na siyang value. Siguro nung two thousand seventeen, nagdeklara na yung Bangko Sentral na kung sino sa inyo ang may mga may hawak nito, punta na po kayo sa amin, papalitan na po namin yan ng cash dahil pagpatak po ng August one, two thousand eighteen, iyan po ay demonetize na at mawawala na siya ng value. Pero ang kagandahan guys, yung mga kolektor, hindi nila ano, hindi nila pinapalitan, itinago nila. Ngayon alamin natin kung magkano ang value. Tingnan natin kung magkano ang kanyang value.
Tingnan natin kung magkano ang kanyang value. Nasaan ba yung kanyang value? Ayan guys, oh, nakalagay dyan, walang value guys. <laughs> Ibig sabihin guys, bahala yung seller kung magkano niya ibebenta. Ayan guys, so nineteen ninety-eight, one hundred percent. Tapos yung isa naman, two thousand one, twenty-five percent. Ang ginawa lang pala, one thousand pieces lang guys ang ginawa. Ang nakapirma doon si Ramos saka si Singson. Saka yung isa naman, Estrada saka Buenaventura ang mga nakapirma. Ibig sabihin guys, dahil wala siyang price na nakalagay, bahala yung seller guys kung magkano niya ibebenta ngayon yan. Kasi nga, ano na eh, na demonetize na, mas lalong gaganda ang value niyan kasi konti lang yung ginawa, one thousand pieces lang. Eh kung hindi lahat eh, nagpunta ng Central Bank, pina-, pinapalitan, eh yung iba ayaw papalitan. Nako, mas lalong kikita sila guys. Alam nyo ba guys, ang value ngayon nito, meron akong napanood, nagbenta. Binenta niya ng one hundred twenty thousand peso. Tumubo siya ng twenty thousand guys. Yan. Tumubo siya ng twenty thousand. Siguro kung graded, mas mahal pag graded na. Siguro pag graded, baka umabot to ng one fifty hanggang two eighty, one eighty hanggang two hundred. Depende siguro sa kondisyon ng ano, pagkaka-grade. Ibig sabihin guys, mataas ang value nito. Kaya mapalad yung merong ganito. Ako'y wala akong ganito, kaya hanggang share na lang ako. <laughs> Okay guys, ngayon naman, pag-usapan naman natin guys yung mga barya na aking binibili. Baka mamaya meron kayo. Okay, mamaya na yan guys. Tapos na tayo dyan. Dito naman tayo guys sa aking mga coins na hinahanap na binibili. Dito tayo guys mag-umpisa. Ito guys. Ayan. Baka meron kayo niyan. ten peso guys. Ang hinahanap kong year, two thousand seven. Baka meron kayong two thousand seven. two thousand nine. Baka meron kayong two thousand nine. two thousand fourteen. Baka meron kayong two thousand fourteen. Pag-uusapan po natin kung hanggang magkano tayo magkakasundo sa presyo. Okay guys. Next. Dito naman tayo guys sa five peso. Ito guys. five peso naman tayo. Ito, kung meron kayo nitong five peso, ang hinahanap kong year, year two thousand, saka two thousand six, at saka two thousand seventeen. Kung meron kayong natatago na mga gantong barya na limang piso, check nyo na po yung mga year. Baka mamaya nasa inyo na pala yung hinahanap ko. Tapos pag-usapan natin yung value, kung magkano natin mapagkakasunduan. Okay guys?
Next, dito naman tayo guys sa one peso. Ito guys, kung meron kayong ganitong mga klaseng one peso, ang hinahanap ko po dito, isang year lang po, year two thousand five. Kung meron po kayong year two thousand five, pag-usapan po natin ang presyo. Depende sa kondisyon ng coins. Next guys, dito naman tayo sa N G C. Ito guys, one peso rin siya. Ang hinahanap ko na year two thousand seventeen at saka two thousand eighteen na upper mint mark. Dalawa lang po ang hinahanap ko, two thousand seventeen, two thousand eighteen na upper mint mark. Kung meron po kayong mga ganito mga barya, check na po ninyo yung year, at kung meron kayong mahanap, itabi na po ninyo para mapag-usapan natin kung magkano natin mapapagkasunduan ang presyo. Okay guys, next. Dito naman tayo guys sa twenty-five centavo. Ayan guys, ang hinahanap ko po dito, year two thousand five, year two thousand six, at year two thousand eight. Kung meron kayong mga year na mga binanggit ko, itago na po ninyo para mapag-usapan natin kung magkano ko babayaran sa inyo. Next guys, dito naman tayo sa twenty-five centavo pa rin guys. Ang hinahanap ko dito ay year two thousand seventeen. Isa lang po ang aking hinahanap. Kung meron po kayong ganitong klaseng barya, hanapin na po ninyo yung year two thousand seventeen. Pag-usapan po natin kung magkano ko siya bibilhin. Next guys, mabilisan tayo guys para hindi kayo mainip. Eto naman guys ang ten centimo. Ang hinahanap kong year nineteen ninety-eight, nineteen ninety-nine, two thousand one at two thousand three. Kung meron kayong mga ganitong barya na naitatago, pakicheck na po ninyo yung inyong mga barya. Baka yung year na sinasabi ko ay nasa inyo na. Okay guys, pag-uusapan din natin kung magkano natin babayaran yung mga barya nyo. Next guys, dito naman tayo guys sa five centimo. Ang hinahanap kong year dito ay year nineteen ninety-seven, two thousand three, two thousand six, two thousand seventeen. Kung meron kayong mga barya na nakatago dyan na five centimo, check na po ninyo yung mga year. Baka mamaya nasa inyo na pala yung aking hinahanap. Next guys, dito naman tayo guys sa one centimo. Ito guys, one centimo. Ang hinahanap kong year ay nineteen ninety-nine, two thousand three, two thousand eight, two thousand seventeen. one centimo, baka meron kayong mga ganitong barya na naitatago, pakicheck na po ninyo yung mga year. Okay guys, paalala ko lang po guys, hindi po ako bumibili ng isang pirasong coins. Kasi po, lugi po ako sa shipping. Mas marami, mas maganda. Paalala ko lang din po, ang kailangan ko po, uh, matanggap ko muna yung parcel bago ko po kayo bayaran. Kasi po, ang iniiwasan ko po, yung scam. Na-scam na po kasi ako, nagbayad ako ng five K, walang nakarating na barya. Ang sakit. Sandali lang yung five K ko, walang nangyari. Kaya ngayon po, ang gusto ko, matanggap ko muna yung parcel, kung tama yung coins, kung tama yung year, babayaran ko po agad kayo sa inyong GCash. Pero kung ayaw po ninyo, dahil ang gusto ninyo, mag-send na kayo yung GCash, eh, sa iba na lang po ninyo ibenta. Okay lang po sa akin. Basta ang gusto ko lang po, matanggap ko muna yung parcel bago ako magbayad. Basta tama yung coins, basta tama yung year. Iniiwasan ko na po kasi na ma-scam ako. Mahirap po kasing kitain yung five K dahil lang sa barya. Okay po guys, kung nagustuhan po ninyo ang video na ito, baka pwedeng paki-like naman at paki-share na rin para mapanood ng inyong mga kaibigan. Baka meron silang mga naitatagong barya. Mag-comment na lang po kayo kung saang location kayo para malaman ko kung hanggang saan nakarating yung aking video. Okay guys, salamat!